Dahil umuulan, tara at samahan niyo ako magluto ng munggo. So ayan, instead of mantika ang gagamitin natin, gagamit tayo ngayon ng butter. So ginisa ko na dyan ang bawang, sibuyas at luya. Halo-haluin lang. At bago yan, heto nga pala ang ating mga sangkap na gagamitin sa pagluluto. So ayan, napalabas na natin ang aroma ng sibuyas, bawang at luya. Ngayon naman ay ilagay na natin itong kamatis. Halu-haluin para mabilis maluto. Ngayon, ilalagay naman natin ang nilaga natin na munggo at ang karne ng baboy kanina. So ayan, igigisa lang natin siya. And then maya-maya ay maglalagay tayo ng pork cubes para pampalasa. Ngayon naman ay inilipat natin siya sa kaserola. So ayan, nalipat na natin sa kaserola. Ilalagay naman natin ang sitaw. And then kapag naluto ng sitaw, susunod na natin ang mga dahon-dahon. Okay, yan na yung mga dahon kanina, dahon ng ampalaya, dahon ng sili, at yung talbos ng kamote. So ayan, pakuluin lang natin hanggang sa maluto ang mga dahon. So ayan na nga, luto na ang ating tinatawag na special munggo sa tag-ulan. So ikaw na nanonood, ano ang ulam mo ngayon? Maaari mo itong i-comment dyan sa baba.